Okay. Binoy, bad boy, good boy.
Opo. Bad boy ako.
Action star, politiko.
Action star.
Romantiko, misteryoso.
Romantiko.
Guwapo pa rin, matinik pa rin.
Guwapo.
Best father o best husband?
Best husband.
Wow.
Umiinit ang ulo mo kapag?
Pag umiinit pa ba ulo ko?
Hindi na.
Pag marami magnanakaw.
<laughs> Napapalingon ka kapag?
Opo. Andyan si Mariel.
Wow.
Lagot ka kay Mariel kapag?
Napalingon sa iba. Opo.
<laughs>
Opo.
<laughs> Mariel, ganda, karisma.
Oh. Ganda.
Sexy time, me time.
Sexy time.
Hosting, live selling.
Oh, both, Tito Boy.
Robin sa umaga, Robin sa gabi.
Robin buong araw.
Kinikilig ka kay Robin kapag?
Kapag ganyan, wala nang bigote, Tito Boy.
Napapagod ka kay Robin kapag?
Kapag may bigote, Tito Boy.
<laughs> Feeling beautiful ka kapag?
Kapag nandyan si Robin.
Para sa inyong dalawa, sino ang mas clingy?
Ako.
Sino ang mas seloso?
Ako.
Sino ang mas magastos?
Siya.
<laughs> Mas matampuhin?
Ako.
Sino ang unang nagsosorry?
Ako.
Sino ang nag-I love you una?
Ako.
Ako.
Unang napapagod?
Hindi kami pagod, Tito Boy. <laughs>
<laughs> Unang nangangalabit?
Ako.
<laughs> Lights on or lights off?
On.
Oo.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness. Opo.
Best time for happiness.
Thursday. <laughs>
<laughs>
Yun lang ang masakit, na-schedule na ako.
Nagulat ako. <laughs>
Para sa inyong dalawa, gagawing pelikula ang inyong love story. Give it a title.
Oh.
<laughs> True romance.
Ako, Love Me Like You Do. Yeah.
Oh.
Bakit naman?
Maganda, di ba?
Oo, sige.
Kanina sinabi mo na baon mo kung paano kayo pinalaki. Ano yon? Ngayon na meron ka ng mga anak, ano yung baon-baon mo lalo na mula sa iyong ina?
Yung pagiging matibay.
Mami Eva.
Yung doon kami pinalaki ng nanay namin. Kailangan maging matibay kayo kasi yung tatay namin po, politician din siya eh.
Oo.
Local siya. Once a month lang namin siya nakikita. So, nanay namin ang tatay at nanay. So, hindi kami pwedeng mahina. Kailangan kahit anong dumating, matibay ka. Hindi ka pwedeng uupo, iiyak.
Oh, Binoy, ang sisiga nyo, pero tiklop kayo sa nanay nyo.
Opo.
Oo.
Ay, iba po si mama. Kaya masakit sa amin ngayon na nakikita namin yung mama namin na mahinang mahina. Sa, parang tapos Meron siyang dementia kasi. Minsan nakakalimutan niya kung sino siya. Nakakalimutan niya kung nasan siya. Ang natatandaan niya, lahat ng masakit. Yun ang kanina lang, magmula kagabi hanggang kanina, iyak ng iyak yun. Walang tigil ng iyak kasi lahat ng natatandaan niya, masakit. Mahirap kasi, Tito Boy, pag nakita mo yung nanay mong matibay, matigas, tapos makikita mo siya na helpless,
Right.
mabigat.
Naunawaan ko yun.
Oh.
Dahil pinagdaanan ko yan.
I was gonna say, Tito Boy's nanay. I remember a time, Tito Boy, you painted your house orange.
Yes.
You painted your house orange because Nanay would walk around the village and you wanted Nanay, whenever she would see your house, she can say, "Bahay ko yan."
Dahil hindi niya naaalala.
Dahil hindi niya naaalala. She also had dementia.
Nagdemensya rin. Naiintindihan ko rin yung mga hindi magagandang bagay ang naalala na naranasan namin yung magkapatid at ipinapaliwanag ko nga sa kapatid ko dahil I spent more time with my mother dahil nasa probinsya nga sila.
Yes.
At ang sinasabi ko sa mga bata lalo na, take good care of your parents. Kasi pagdating ng panahon, sana kukonti ang kanilang naalalang hindi maganda. Kasi ibinabalik lahat.
No.
Pero iiyak ka talaga. Kasi ito yung poste ng inyong buhay at ng inyong pamilya. I can relate to that experience.